Hey guys! Ang daming nakarelate sa last vlog natin na patungkol dito sa mga content creator na kung saan sila po ay hindi tumagal dito sa pagiging isang content creator sa ganitong klaseng trabaho dito sa platform. Kasi nga, yun nga yung sabi ko na ang daming nawawmali. So ngayon, ito guys, yung kadalasan na mali ang mindset ng mga bagong content creator na kung saan ay hindi nila alam tapos bigla na lang na yun ay sumali sa pagiging isang content creator. Kasi nga sa nakikita natin ay parang madali lang pero hindi siya ganun kadali pag ikaw po ay sumali na dito, no, sa pagiging isang digital creator o content creator. So ngayon, ito guys ang mga dahilan na kung bakit marami sa ating mga kapwa content creator ang nahirapan, hindi na nila nakayanan. Kasi ang unang-una dito guys ay bago po tayo sumali sa pagiging isang content creator, dapat alamin muna natin sa ating sarili. Kumbaga mag-invest muna tayo sa ating sarili. Ang una dito ay bago ka sumali sa pagiging isang content creator ay dapat alam mo kung ano yung klaseng mga content ang gagawin mo. Kung aling klaseng content ang nag-e-enjoy ka sa paggawa. Kasi importante yan siya guys. Kasi kung hindi ka nag-e-enjoy, talagang mabilis kang ma-burn out, mabilis kang mapagod, at mabilis kang mawala ng gana sa paggawa ng mga content. At mabilis kang maubusan ng content, no? Hindi mo alam kung ano na naman yung klaseng content ang isusunod mo. So, dapat unang-una dito ay alamin mo muna kung ano yung mga klaseng content ang patok dito sa social media, ang patok dito sa platform. Pangalawa ay mag-invest po tayo sa ating sarili na kung saan ay dapat alamin muna natin guys ang pag-e-edit. Ito isa sa pinaka-importante dito sa pagiging isang content creator ang marunong po tayo mag-edit. Hindi naman masasabi naman natin na kailangan natin maging professional sa pag-e-edit. Hindi din naman kailangan ang isang professional editor dito. Kundi ang importante lang dito ay marunong kang mangalikot ng cellphone, marunong kang mag-edit. Kasi ang video guys ay kailangan din na attractive po siya. Ito ang pag-e-edit ng ating video ay isa siya sa dahilan na para magkaroon tayo ng views ay dapat kailangan attractive po siya, engaging po siya. Dito kasi sa pag-e-edit guys, dito natin ginagawa ang ating video na kung saan para ma-attract natin ang ating manonood. So dapat ang ating video ay talagang meron tayong i-apply dito na ma-hook natin ang ating manonood. Like katulad na lang dito ng mga effects, transition. So kung hindi ka marunong mag-edit, ang video mo ay boring, no?
Ito talaga, kailangan talaga natin mag-invest sa ating sarili para mapaganda natin ang ating video. And isa pa dito ay bago po tayo maggawa ng mga content natin at sumali dito sa pagiging isang content creator, alamin muna natin ang mga rules, patakaran dito sa platform. Kung ano ba yung mga bawal at hindi bawal. So mag-invest po tayo sa ating sarili na magbasa ng mga rules para sa gayon pa man ay maiwasan natin na magkaroon tayo ng violation. Kasi napaka-importante ito guys na panatilihin natin na nakasunod sa lahat ng guidelines, sa lahat ng policy ang ating content. Kasi kung lagi na lang tayo nagkakaroon ng violation, ay sinasabi ko sa inyo na talagang laging nakatatak dito. Meron talagang ilalagay na violation. Mapagkamalan lagi tayo ni fact checker na hindi po tayo nakasunod kasi ang sa tingin niya sa atin ay ano tayo, violators tayo ba? Kumbaga ay lahat na lang ng content natin naka-violate sa kanilang policy. Kung inyo nakikita dito sa last vlog ko na kung saan meron akong shinare na may isang content creator, medyo malaki, hindi lang medyo, kundi malaki na yung followers niya. Lagi siya nagkakaroon ng violation and lately, lagi siyang nagkakaroon ng limited monetization or policy issue. Lagi siyang nagkakaroon or nakaka-encounter nitong issues. Kasi nga, even though, sabi niya, even though na hindi naman nakalabag yung kanyang video, ang video niya ay wala namang problema doon, pero lagi siyang nalalagyan ng policy issue. Ito kasi yung isang dahilan guys na pag lagi tayong nagkakaroon ng violation, marami na tayong record dito sa Facebook na ang ating account ay ang daming nakatatak na violation, ang daming record na nagkaroon ng violation. Isa rin yan siya sa dahilan na mahihirapan tayo iangat yung ating account. Mahihirapan po tayo kasi ang fact checker ay laging nakaano sa atin, laging nakasubaybay bawat galaw natin dito. And lagi tayong mapagkamalan na yun nga ay nag-violate tayo sa kanilang mga policy even though na wala namang problema sa ating account. So wala tayong magagawa kundi i-delete natin yung ating content. Gayunpaman ay ito talaga yung pinakamahirap kasi nag-effort tayo sa paggawa ng content tapos hindi siya ma-monetize, hindi po siya maipost dito kasi nga nagkaroon ng violation. So kailangan siyang i-delete. So ito talaga guys yung iwasan natin na para magkaroon tayo ng maraming record ng mga violation dito, no?
Hanggang sa ang ating account ay magiging growth at risk at ito po ay mawala na at ito po ay ma-take down na, no? So, ito siya guys, ang pinaka-importante na talagang mag-follow tayo sa lahat ng rules. So ngayon, isa din dito ang mali ng mga baguhan ng mga content creator ay sumali sila dito para sa mabilisang paraan kung ano-ano na lang yung ginagawa nila. Nagfa-follow to follow, bumibili ng, alam mo yung mga engagement, para lang sa madali ang monetization. Yung iba may nakakalusot, yes, na-monetize sila, pero after a week, after a month, no, few months, na-demonetize kasi nga nahuli. Nahuli sila na ito yung pinagagawa nila. So, isa rin siya sa maling paraan. Kasi ang aim mo dito, kung gusto mo talagang magiging isang content creator at gusto mong kumita, talagang dumaan ka sa proseso. Mag-upload ka ng mga engaging, original at mga authentic na klase ng video. Tapos, tuloy-tuloy mo lang yan, magiging consistent ka, mag-follow sa lahat ng rules. Dito na mag-uumpisa na papasok yung monetization tools. Pag pumasok na yung monetization tools, dito ka na dahan-dahan na mag-generate ng kita. So, gayon pa man, pag ikaw po ay monetize na, sipagan mo lang ang pag-upload ng video, magiging consistent ka lang, and at the same time, ganun pa din, follow sa lahat ng policy. Sa una guys, yes, kukonti pa lang din yung kikitain mo kasi nag-uumpisa ka pa lang, dito nagle-learn ka pa kung ano pa yung mga estratehiya na pwede mong gawin. Dito, kailangan mo din i-improve yung sarili mo kasi bilang isang content creator, hindi lang yung i-maintain mo lang yung sarili mo na dito, nag-e-enjoy ka, so ito lang yung gawin mo. Para mapa-improve mo yung sarili mo, pag-aralan mo pa kung ano yung mga ibang estratehiya na gawin mo, kung ano yung mga content na yun bang tangkilikin talaga ng manonood, at mag-learn ka pa ng mga ibang, ito kasi pag marunong ka talagang mag-edit, marami kang tricks na gagawin dito, marami kang tricks na, alam mo yun, pwede mong gawin. Marami kang klase ng content na maaaring i-share sa iyong manonood kasi nga marami kang alam. So isa yan siya sa pinaka-importante na sa pagiging isang content creator ay yung mag-invest po tayo sa ating sarili muna. Mag-umpisa tayo sa ating sarili kasi pag alam na natin lahat dito yung pasikot-sikot, kung paano gumawa ng content, kung ano yung mga content na patok sa manonood, ay easy na lang yan guys sa paggawa ng content. Hindi ka talaga mauubusan, no? Hindi ka talaga mahihirapan. Mahirap lang pag hindi tayo pinansin ni algorithm. Pero once na nakasakay na tayo sa algorithm, kung once na matrigger na natin sa algorithm, once na nasakyan na natin sa algorithm, ay tuloy-tuloy na rin yan. Sinasabi ko sa inyo guys, kasi based yan sa aking experience. Kaya, ayan guys, ito lang yung gusto kong i-share sa inyo na Bago kayo magiging seryoso sa isang pagiging content creator ay mag-invest muna tayo sa ating sarili. Ito lahat sa aking mga naibanggit guys. Ayan, pag sa tingin ninyo ay hindi pa pumatok yung mga content ninyo, yung mga video ninyo, halos wala pang views, halos walang pumapansin sa inyo, mag-take time muna guys para mag-invest sa sarili, mag-learn paano mag-edit, mag-learn sa mga pasikot-sikot dito, mag-ano kayo, i-analyze ninyo kung ano talaga yung mga patok na klase ng content dito sa platform para yan po ay pag alam na ninyo, so alam na ninyo yung gagawin ninyo. So, ayan guys, at gusto ko ito talaga iparating sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood. Pakishare ng ating video guys para ma-aware yung mga bagong or inspiring content creator dito sa atin para somehow makatulong man lang tayo sa kanila. At maraming salamat guys sa inyong panonood and see you in my next one. Bye!